Adjor, adjor. Panghapon, nadis, nadali po yung twenty-three natin, nakadegla. Pero hindi siya highly recommended, pero kasama sa degla, nadali. Wala, ayaw na sila, ayaw nila magsilipat, eh, di sila nakakuha ng ideya. Sa nakakuha po nito, ah, congratulations. Kung naipares nyo po ng thirty-five. Ah, nabingwit natin yung twenty-three na degla. So sa hapon po, ano pong posibilidad na lalabas? Kada katlong araw, may nakita po tayong twenty-five, eleven. Uh, bale ito po, ito pong mga nakadegla na to. Ito po ang uh, may posibilidad na lumabas sa hapon, panghapon. fifty-fifty chance. So, i-share nyo po itong video na to para naman ma-updated sila. Wala eh, ayaw nila magsilipat. Sana nakakuha sila ng ideya sa twenty-three. Nakadegla. So, ito pong mga numero na to, twenty-five, eleven, eighteen, fifteen, uh, panghapon po sa Pampanga. Uh, sana naman may lumab- may lumabas. Ito lang po nakikita kong pattern sa panghapon. Na-reject po yung yung highly recommended na eight. So dito na po tayo sa hapon. May twenty-six panghapon, S T L Pampanga, Adjor.